Samantala, nagtigil kaninang umaga ang biyahe ng M R T sa kahabaan ng North Avenue Station hanggang Quezon Avenue Station dahil sa problema sa power supply. Nagbabalik si Mon Jocson.
Muling nagkaaberya ang operasyon ng Metro Rail Transit dahil sa problema sa power cable sa Kamuning Station kaninang alas diyes ng umaga. Ayon sa pamunuan ng M R T, may napansing usok ang isa sa mga driver ng tren kung kaya't agad itong inireport para na rin sa kaligtasan ng mga commuter. Isa sa mga tren ng M R T ang nag-emergency stop malapit sa Quezon Avenue Station. Ayon kay M R T spokesperson Hernando Cabrera, kailangan nilang patayin ang linya upang ma-check ito ng kanilang mga technician.
For them to be able to check yung system, kailangan natin patayin yung power supply. And pag pinatay mo naman yung power supply, titigil talaga yung operasyon natin kasi walang magiging supply yung ating mga tren.
Daan-daang pasahero ang sakay ng M R T kanina nang biglang magkaroon ng power interruption. Agad namang inanunsyo ng M R T na apektado ang buong kahabaan ng North Avenue Station hanggang sa may Quezon Avenue Station. Half-line operations ang ipinatupad ng M R T. Maaari lamang sumakay ang mga pasahero mula sa may Shaw Boulevard Station papuntang Taft Avenue at vice versa. Marami naman sa mga pasahero ang dismayado sa aberya.
Napaka sobrang abala kasi katulad ngayon, pupunta ako ng Pasay, eh, s- nagtatrabaho ako. Ngayon, paano ako ah, ano?
Sobra. Kasi dapat interview ko ngayon eh. So, hindi po ako nakakapunta.
Siyempre, dismayado. Tulad niya, nagmamadali.
Ngayon darating na Setyembre ay matatapos na ang kontrata ng kumpanyang nangangalaga o nagme-maintenance sa M R T. Samantala, patuloy naman ang sinasagawang bidding para sa nalalapit na pag-upgrade ng mga sistema dito sa M R T. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakaranas ang M R T ng problema. Noong nakaraang Marso, nasira din ang naturang linya. Kaninang alas onse singkwenta ng umaga ay muli naman naibalik ang operasyon ng M R T. Mon Jocson, U N T V News, Worldwide.